<laughs> Mamingwit mi. <laughs> Ang yoyo, ah.
Kaina ka pa.
Oh, may gakagat ko.
Ready, go! Oh, dako. Oh, wala.
Way gid, di malas.
Malas.
Ikaw, buenas ka ti imo munit ba?
Buenas.
Buenas ka mamingwit.
Itom itlog.
Kaya ko ba?
Ano to?
Itom itlog ya.
Itom itlog. Basta buenas.
Mauli na lang ko kay way man ko kuan. Amo na lang diya. Tamaran ko. Buwisit.
Kaina ka pa da, oh. Nali dako imo kon na.
Ay, gyapon dawi.
Oh, way ta sumsuman sina kon. Oh, nag-ano na.
Buenas siguro kung naka-ano siya.
Murag na isda.
Isda, murag.
Oh, oh, labtik, oh, Eh, ano sa ano?
labtik, labtik.
Ready, go! Isda naman, isda na naman, isda na naman.
Bo, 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 bo. Kaduwa ka na. Nakatatlo ka na?
Butang, di, butang.
Pwede ni.
Damo isda ba? Kaano imong bunit diri, oh?
<laughs>
Way gid.
Puta. Way ka gid.
Basi dako ni karon dawi ko, puta. Yawan ta ni karon bira mo. Dako mo. Way gid kuan ba?
Oh, oh, puta, dako. Oh, oh, Lord. Uy. Yes. Ano man na? Ano, ano, hindi.
Sabi ko malas, oh, dawi.
Okay.
Ano na?
Namit na pulutan na.
Oh, puta. Kompleto na,
kompleto na.
Ang galing.
Ay.
Ayos ni, ayos.
Way man, oh. Way man tayo.
Di puta na.
Way man tayo baso.
Kidana siya. Doon, nali kon.
Oh, dawi.
Nali kong, nali, bebe. Oh, tan-awa ta bi.
Okay, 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 dawi ko, oh.
Sus.
Oh, bira yan. Oh.
Ay, ano ngalan sina man? Anong klase isda na?
Gasolina
Gasolina. Buenas, ah.
Nakadawi gasolina.
May isda na kamo, may Ano pa?
Oh. Ay.
Ang luya sini gapagsik, ang talaw gaisog.
Ano, ano, ano? Ano?
Ang luya gapagsik.
Ano na to siya?
Tapos ni.
Ang talaw gaisog.
Para pangtagay. Amo ni.
Be?
Way man ta baso.
Oh.
Kompleto na.
Puta, uy. Abi ko, way gid.
Pangpainit. Bo, bo, bo. Amo na dawi nyo?
Buenas ka ba?
Ha?
<laughs> Oh. Ikaw una.
No, kay ako man nagdawi.
Ikaw may nagdawi. Oh.
<laughs> Kayo ah. Bo.
Oh.
Eh?
Bilib ako, delicious.
Galing ng Pilipino.
Teka, yun, oh.
<laughs>
Susunod din na na.
Ayoko mo to, matamlas ko.